rambutan. <laughs> may may unggoy sa babaw. Oh. <laughs> Mga sa rambutan. Ayan guys, oh may unggoy oh. <laughs> Ayan guys, may unggoy guys. Oh. Yeah. <laughs> Sinikin. Ara, ara, ara. Ayan, hinog na guys. Oh. Ayan. Ayan okay, so, guys, yung mga nang hinog na kamutan guys.

Daming piso guys Tignan nyo guys. Ayan. Ha? Ha? Nakuha mo na? Ayan. Oh. oo, oh, oo, oh, oo. Oh, oh. Mina bungana. na taulang na Ayan, na ka. Ayan, guys. Sige-sige, li-swaged mayo. Good guys. Kita <laughs> la guys oh. Yan, nakuha sya Sa wakas nakuha na rin, dami siyang daming langgam, guys. So guys, tikman natin kung matamis. Taguan ken tubay. At nauna tubay ken. guys. Eh. Yung... Grito yung itsura niya, guys. Ang ano lamya nya guys, ang tamis. So, guys, oh.

Napakaganda talaga. Mga ganito oras. Hindi siya nabalik siya. Damo siya bulak ang mangga pero wala pa bu pa bunga no. Model namin guys oh. Ah. So, anak ko naging model to. Ayun oh. No? Sige. Wando trismal. Wando trismal. Hindi <laughs> ba tal? Tule boy, siya tuboy, tuboy guys, oh, na. guys, Ula kasing ulan dito. Kaya. Ano? Guys. Punta natin yung mangga kung may meron siyang bunga. Hindi natin kami makikita tayong bunga dito guys. Hindi natin. Ayan pala o. Ayan lang. Ayan lang yung. Ayan lang. Kunti lang yung bunga niya guys. Yung iba namumulaklak pa. Ayan o. Ayan. Ayan pala o. Kunti lang. Ayan. Ayan. tignan nyo yung ano guys tala yan guys ayun. wala na to yung tuyo talaga oh. kawawa talaga yung mga tao oh. tuyo na yung palay guys ayun ano guys oh. wala na talagang katubig tubig guys ayun guys yung mo, una sa kanila. Si Buldo na una. Buldo na si Baki. Si Baki. Sige, abo. Si Buldo. Ingal. <laughs> si baki napilin. <laughs> si baki. <laughs> Ayo si baki dagan ka. Na terusul. Terus <laughs> baki oh. <laughs> baki oh. <laughs> si bulldog ni hinan. <ginihingal. laughs> <Ayan>, Tara baki gas. <laughs> <laughs> Thank <laughs> you.